Alam mo ba na ang simpleng pag-init ng pagkain sa microwave, lalo na sa plastic na lalagyan, ay maaaring may tahimik na epekto sa iyong kalusugan? Isang umagang malamig, habang iniinit ko ang tira-tirang tinola sa microwave, napaisip ako. Ilang beses ko na kayang ginawa to? Yung kinuha lang ang plastic container mula sa ref, diretso sa microwave, tapos okay na. Isang minuto, tapos may mainit na sabaw na ulit ako. Pero hindi ko agad napansin sa likod ng bawat madaling init na iyan, may mga bagay na hindi nakikita, hindi naamoy, pero unti-unting naipon sa katawan. Gaya ng mga microplastics na hindi natin nararamdaman habang kumakain, pero nakikitulog sa ating mga katawan sa paglipas ng panahon. At kung ika'y gaya ko, mas gusto ang magaan at mabilis na paraan kaysa maghugas pa ng dagdag na pinggan, baka lagi mo ring ginagamit ang plastic na container na yan. Pero ito ang kailangan mong malaman. Ayon sa mga bagong pag-aaral, kapag pinainit ang ilang klase ng plastic, lalo na yung may mga code na 3, 6, at 7 sa ilalim, may posibilidad itong maglabas ng mga kemikal na nakaapekto sa kalusugan ng utak. Isa sa mga pinakatinututukan ng mga eksperto ay ang koneksyon sa paglala ng memory loss at dementia sa mga matatagalang gumagamit ng plastic sa initan. Napakasimpleng gawain, pero paulit-ulit sa bawat araw, sa bawat pagkain, sa bawat ulam na iniinit. At hindi natin agad nararamdaman ang epekto. Marami sa atin, kung hindi man lahat, ay may naging mahal sa buhay na dahan-dahan nang naging malilimutin. Minsan, biglang hindi na niya maalala ang pangalan ng paborito niyang apo. O di kaya'y naliligaw sa sariling bahay. Mapait sa puso. Nakapanghihina. Kaya kung may maliit na bagay tayong pwedeng iwasan ngayon para magkaroon ng mas mahaba, mas malinaw na alaala bukas, hindi ba't sulit yon? Ang punto ay hindi upang takutin, kundi gisingin tayong muli sa mga bagay na lagi nating ginagawa na may epekto pala sa kinabukasan natin. Isipin mo, isang gabi lang, pagod ka na, gusto mo lang ng mainit na sabaw. Kinuha mo sa ref, iniinit sa plastic, at ininom. Isa lang yan. Pero kapag araw-araw mo itong ginagawa, taon-taon, nagiging bahagi siya ng kasaysayan ng katawan mo. Kagaya ng tsinelas na minsang isinusuot mo sa bahagyang basa, walang sakit sa una, pero pagtagal, nagkakaalipunga ka na pala. Ganito rin ang epekto ng plastic kapag paulit-ulit itong ginagamit sa pag-init. May mga kemikal gaya ng BC, bisphenol E, at phthalates, mahahabang salitang hindi natin kailangan kabisaduhin, pero ang kailangan lang nating tandaan ay sila ay nakalalason sa tahimik na paraan. Naipon sa dugo, tumatago sa organo, at sinasabing may koneksyon sa maagang pagtanda ng ating utak. Bakit nga ba hindi natin ito naririnig noon? Dahil noon, wala pang microwave.
Wala pang mga delatang mainit lang ng kaunti, handa na. At mas maraming tao ang gumagamit ng pinggan, hindi ng mga disposable na plastic na container. Noon, hindi problema ang reheat kasi ang pagkain, luto lang sa dapog o kalan. Pero ngayon, iba na ang mundo. At hindi ito masama, nagbibigay ito ng kaginhawaan. Pero kailangan nating alalahanin na sa bawat ginhawa ay may kaakibat na desisyon. Kaya sa susunod mong pagtayo para mag-init ng kanin o sabaw, subukan mong gumamit ng ceramic bowl o baso, yung medyo mabigat pero safe. Mas marami kang hugasan, pero iisipin mong isa na itong maliit na hakbang para alagaan ang iyong isipan, ang iyong alaala, ang sarili mong buhay. Lalo na kung ikaw ay nasa edad na 60 pataas, mas marapat lamang na maging maingat. Alam kong hindi madali magbago ng nakasanayan. Lalo na kung maraming taon mo nang ginagawa to. Pero hindi rin kailangang agad-agad ang pagbabago. Magsimula lang sa isa. Ngayong linggo, bakit hindi mo subukang magtabi ng iisang ceramic bowl na laging gagamitin sa microwave? Yung sayo lang. Parang kasama sa bagong ritual mo tuwing alas 6 ng hapon, habang umiinit ang tinolang iniwan ng anak mo noong linggo. Minsan, yung akala nating maliit lang, yon ang pinakamatibay nating pananggalang. Tandaan mo, ang tunay na pag-aalaga sa sarili, hindi laging malaki. Minsan, tahimik lang. Malumanay. Pero may saysay. Ang plastic, sa una, parang simpleng lalagyan lang. May manipis, may makapal, may may takip, may selyado. Pero alam mo ba na hindi lahat ng plastic ay ginawa para sa init? Kapag napansin mong may maliit na simbolo sa ilalim ng lalagyan, karaniwan may number sa loob ng tatsulok, iyon ang Plastic Identification Code. Hindi siya pampaganda at lalong hindi dekorasyon. Isa siyang paalala kung anong uri ng kemikal ang nasa loob ng plastic at kung ito ba ay ligtas sa init. Ang mga numerong 3, YC, 6, Z, at 7, other, iyan ang pinakadelikado kapag pinainit. Maaaring maglabas sila ng kemikal gaya ng dioxins at styrene na sinasabing nakaapekto, hindi lang sa utak kundi pati sa hormones at immune system. May isang lola na nakausap ko, si Aling Remay. Araw-araw siyang may baon na tinolang may ampalaya. Laging nakaimbak sa lumang plastic na ice cream container. Mura raw kasi, tipid at hindi nasisira agad. Pero nang sabihin ng anak niyang si Eric na huwag na siyang mag-init ng pagkain gamit iyon, parang nasaktan siya. "Bakit, hindi ba't ganito rin naman ang gamit ko noong kabataan ko?" sabi niya. Pero panahon na raw para tanggapin, may mga bagay sa kabataan natin na hindi naligtas sa panahong ito. Ang katawan ni Aling Remy ay hindi na tulad ng dati. Mas mabagal na ang metabolic process niya, ang paraan ng katawan sa pag-alis ng lason.
At kung dati ay kayang i-filter ang bahagyang kemikal sa loob ng isang araw, ngayon ay naipon na lang ito. Tahimik. Hindi ramdam agad. Parang alikabok sa sulok ng aparador, hindi mo pansin hangga't di mo nililinisan. Ang pinakamasakit, ang epekto ay hindi lang sa pisikal na katawan. Ang posibilidad ng paglabo ng isipan, pagkalimot, at mabagal na reaksyon ay mas mataas sa mga taong paulit-ulit na nalalantad sa ganitong uri ng kemikal. At sa dami ng senior na mas pinipiling manirahan mag-isa, lalo na sa panahon ng kanilang ikalawang katahimikan, mas kailangang mag-ingat. Dahil kapag mahina na ang katawan at wala kang laging kasamang magpapaalala, sino pa ang huli ng mali kung hindi mo ito alam? Kaya dito, may isang napakasimpleng panuntunan. Kung hindi mo sigurado kung safe sa init ang lalagyan, huwag mo nang initin ito. Gamitin ang basong may takip na salamin. Kung walang microwave safe na lalagyan, mas mabuti pang ilipat muna sa ceramic bowl bago initin. Dagdag pagod. Pero hindi ba't mas mahirap kapag bigla ka na lang hindi makaalala kung saan mo nilagay ang susi ng bahay mo? O kung ano nga ulit ang pangalan ng apo mong palaging bumibisita tuwing linggo? May kapalit ang bawat bagay, kahit gaano ito kaliit. Bilang pamalit sa lumang plastic, maaari kang bumili ng isa o dalawang heat-safe na glass container. Hindi kailangan ng marami. Kahit isa lang muna. Itabi sa istante, lagyan ng maliit na sticker na "para sa init lang." Gawing parte ng bagong ritual. Alam mong di mo kailangang baguhin agad ang lahat. Pero sa pagtanda natin, mahalaga ang sinadya, ang bawat hakbang, bawat galaw, may layunin. Hindi pa bigla-bigla. Hindi na gaya ng kabataan. Mas maingat, mas mapagmuni. Sabi nga nila, ang karunungan ay hindi laging malakas ang boses. Minsan, tahimik ito. Gaya ng pagpili mong iwasan na lang mag-init sa lumang plastic. Sa susunod na bahagi, pag-uusapan natin ang ikatlong punto, ang koneksyon ng amoy at lasa mula sa plastic, at ang hindi inaasahang epekto nito sa ating memorya. May mga amoy sa buhay na hindi natin basta-basta nakakalimutan. Amoy ng bagong lutong tinapa sa umaga. Ang sambong sa likod bahay kapag umuulan. O yung simpleng amoy ng lumang aparador ng lola, may kahalong sabon, alikabok, at konting alaala ng kabataan. Ang ating utak, lalo na ang bahagi ng hippocampus, ay nakakabit ng malalim sa ating pang-amoy at panlasa. Kaya kapag may naamoy tayong pamilyar, bigla tayong naaalala. Bigla tayong bumabalik. Pero paano kung ang mga pagkain ngayon, dahil sa maling lalagyan at init, ay nagkakaroon ng hindi kanais-nais na amoy? Minsan, mapapansin mo, parang may plastic tea ang lasa ng tinolang iniinit. O parang may kakaibang amoy sa pinakbet na niluto pa kahapon.
Maaaring maliit na bagay ito, pero ang hindi alam ng marami, ang amoy na iyon ay senyales ng kemikal na pumapasok na sa pagkain. At ito ang punto, kung ang utak natin ay sensitibo sa amoy at panlasa para mag-imbak ng alaala, paano kung ang naaamoy at nalalasahan nito ay hindi naligtas? Ang amoy ng plastic kapag mainit ay kadalasang dulot ng mga compound gaya ng styrene. Hindi lang siya masangsang, may pag-aaral na nagpapakita na ang paulit-ulit na exposure sa compound na ito ay maaaring makaapekto sa cognitive clarity o ang linaw ng pag-iisip. Kung si Lola ay nakaugalian ng gamitin ang lumang plastic container sa microwave at paulit-ulit na naamoy ang ganitong usok mula sa pagkaing iniinit, maaari itong makaapekto sa kanyang panlasa, gana, at sa mahabang panahon, sa kanyang alaala. Isipin mo, bawat amoy ay parang pahina sa lumang diary. Kapag ito'y malabo na, mahirap nang balikan ang mga kwento. At kung ang plastic ay unti-unting binubura ang mga amoy na totoo, pinalitan ng kemikal at artipisyal na halimuyak, unti-unti rin itong binubura ang koneksyon ng ating damdamin at memorya sa pagkain. May kwento si Mang Romy, dating panadero. Araw-araw, inaamoy niya ang tinapay para malaman kung luma na. Isa itong kasanayang hindi niya basta nakakalimutan. Pero nitong huli, napansin ng kanyang asawa, si Aling Lita, na madalas siyang nagtatanong, ito bang pandesal, luma na? Kahit bagong luto pa lang. Hindi niya na raw naaamoy ng tama. Patingin-tingin lang. At dumarating na rin ang mga ulit-ulit na tanong. Napansin nila ang halos lahat ng pagkain nila ay iniinit sa lumang microwave plastic. Hindi natin sinisisi ang mga lalagyan. Hindi natin sinisisi ang kahirapan ng pamumuhay. Pero kung may malumanay na pagpigil tayo ngayon, baka may mapigilan pa. Kaya isang mungkahi, huwag munang asahan na maaamoy mo agad ang pagbabago. Pero kapag nagsimula ka ng gumamit ng hindi plastic na lalagyan, mapapansin mo, parang mas sariwa ang pagkain. Mas buhay ang lasa. At sa dami ng pagkain na inuuwi ng anak mo tuwing linggo, mas mainam kung maaalala mong mainit ito dahil sa pagmamahal, hindi dahil sa plastic. Sa huling bahagi ng video, tatalakayin natin ang panghuling punto, ang mapayapang pagtakbo ng memorya, at paano natin mapapangalagaan ito sa pang-araw-araw na ritual. Madalas, iniisip natin na ang kalusugan ng isipan ay parang ilaw, naka-on o naka-off. Pero sa totoo lang, ito'y tulad ng kandila. Dahan-dahan kung mapundi. Mahina kung palaging nasisilaw. At minsan, kung hindi natin pinapansin, unti-unti nang naupos. Kaya ang pinaka-epektibong paraan para ito'y mapanatiling maliwanag ay ang magdagdag ng munting mga kalasag araw-araw. Hindi malalakas. Hindi mararahas. Kundi mga maliliit, tahimik na gawain ng pag-aalaga. Isa na rito ang simpleng desisyon, iwasan ang pag-init sa plastic.
Ang mga kemikal na maaaring makasama sa ating utak ay hindi kasing lakas ng bagyo. Pero gaya ng ulan sa bubong, kapag araw-araw at walang patid, nagiging tagas, kalauna ay pagkasira. Kaya isipin mo ito bilang bahagi ng bagong ritual ng pangangalaga sa sarili. Kapag ikaw ay naglalagay ng ulam sa ceramic bowl bago ito initin, parang sinasabi mo sa sarili mong, kailangan kong maalala pa ang mga pangalan ng aking mga apo. Kapag iniwasan mong gamitin ang lumang take-out container para mag-init ng sinigang, parang hinahaplos mo ang iyong utak, sinasabing, salamat sa mga alaala. Gusto ko pa kayong makasama. Ang mga bagong ritual na ito ay hindi kailangang marangya. Maaring tuwing alas 5 ng hapon, habang papalubog ang araw, maglalaan ka lang ng 3 minuto para ayusin ang mga lalagyan sa kusina. O tuwing linggo, kasabay ng pag-uwi ng pagkain ng anak mong si Lenlen, sasabihin mo sa kanya, "Anak, dito mo na lang ilagay sa ceramic bowl, ha. Mas panatag ako." At alam mo kung ano ang maganda? Sa ginagawa mong iyon, hindi lang ikaw ang inaasikaso mo. Itinuturo mo rin sa mga batang mas bata sa'yo, anak man, apo, kapitbahay, na mahalaga ang maliliit na desisyon. Na ang pag-aalaga sa sarili ay hindi laging check-up o reseta. Minsan, ito'y pagpili ng tamang lalagyan. At kung darating man ang panahon na may makalimutan tayo, sana hindi iyon ang pakiramdam na inalagaan natin ang sarili natin habang kaya pa. Minsan, huli na ang lahat. Pero ngayong hindi pa, ngayon tayong may malay, may lakas, at may kusa, bakit hindi natin simulan? Ang ating isipan ay bahay ng ating mga kwento. At ang bawat kwento ay kayamanan. Kaya sa huling pagsalo ng mainit na sabaw, sa tamang lalagyan, may kasamang bagong layunin. Iniinit ko ito, hindi lang para mainit ang ulam, kundi para maalala ko pa ang bawat kwento sa bawat kutsara. Kung nakatulong sa iyo ang payo na ito, pakiusap, ipasa mo ito sa isang taong mahal mo. Maaaring nanay mo, tita, o kapitbahay na mag-isa sa bahay. Isang mensahe lang. Isang pag-aabot. Sabihin mo rin sa comments, ano ang huling alaala na nagpangiti sa iyo ngayong linggo. At kung gusto mo pang makinig ng mga ganitong usapan, malambot, tahimik, pero may halaga, mag-subscribe ka. Kung di mo alam paano, magpatulong ka sa isang anak, apo o kaibigan. Gusto ka naming makasama rito. Kasi sa bawat kwento ng pag-aalaga, mas magaan kung sabay nating nilalakbay. Salamat! At ingatan mo ang sarili mo. Para sa mga alaala. Para sa iyong sarili.